So sinasabi ninyong posibleng kapatid natin si Andy?
Yes, posible.
Andy is broken. Naging malupit din sa kanya yung mundo. Sa sobrang galit niya siguro kay Papa, naibuntong niya sa atin.
Excited ka na ba makita asawa mo? Kapit ka lang, Papa. Malapit na. Malapit na.
Yeah, okay, naaawa ako sa kanya, pero hindi ako papayag na sasaktan niya si Mama.
Ate, huwag ka mag-aalala dahil hahanapin natin si Mama.
Yes.
Patingin. Ay, Diyos ko, Andy! Anong nangyari sa'yo? Ayusin ko na lang muna yung panlinis ng sugat mo, ha?
Pangako sa'yo, ipaglalaban ko.
Andy?
Po?
Sandali na lang, ha? Hinahanda ko lang. Mapurol tong binigay. Aray ko, nagupit ako. Oh, mapurol itong binigay sa akin na gunting.
Mang Jose, ano ho, kamusta yung paghahanap niyo kay Mama? May leads na ho ba kayo? Meron bang tao nakakita sa kanya?
Wala pa, love. Eh. <coughs> Ah, uh, eh, mo, bukas na bukas, may mga lugar din kaming mapupuntahan. Love, huwag ka mag-alala. Makikita din natin si, si Faith. Manalig lang tayo sa Diyos.
Sige po, salamat po. Si Carl po nasaan?
Pinarada lang niya yung kotse. Sandali, ha? <coughs> Papahinga lang.
O, sige po, salamat po, Mang Jose. Para saan to?
Ah, nadaanan lang namin ni Mang Jose. Para sa'yo. Naisip kita eh.
Carl, wala na nga kayong napala sa paghahanap niyo kay Mama. May nalalaman ka pang pabula-bulaklak. Carl, hindi mo ba naisip kung gaano ka-insensitive yun? Para tayo nagsiselebrate habang nawawala ang mama ko.
<laughs> Anong insensitive dito? Love, bulaklak lang yan. Ba't di mo lang ako diretsuhin?
Diretso yung ano?
Hindi mo na ako gusto. Na wala ka naman talagang balak makipagbalikan sa akin, di ba? Ginagawa mo lang excuse yung pagkawala ni Mama. Love, sinusubukan ko ang lahat dito. Ano pa bang panunuyo ang gusto mo? Ha? Pati bulaklak nilalagyan mo ng drama.
Umamin ka nga sa akin. Wala na ba talaga? Ganyan ka ba talaga kasakim? Pati yung damdamin ng ibang tao, ganyan-ganyan mo lang paglaruan. Ha?
Carl, hindi ko problema na mahina ang loob mo. Ako naman ang pinili mo, di ba? So ito makukuha mo. Hindi ko rin problema kung hindi ka marunong humanap ng tamang timing. And I tell you, nung sinabi ko sa'yo, pinag-iisipan ko ang divorce natin, pinag-iisipan ko talaga.
Mang Jose?
Oh.
Kumusta po?
Ah, uh, medyo masama pa rin yung pakiramdam ko, pero kaya ko naman to, Hope.
Na-check niyo na ba kung may panglasa pa kayo?
Hope. <coughs> Wala akong COVID.
Sige, check natin, Mang Jose.
Hindi na kailangan yan.
Sige na ho. Mang Jose, kumusta ho?
Huwag ka lumapit, ah. Baka mahawa ka.
Mang Jose, mas mabuti siguro kung magpa-COVID test tayong lahat para sigurado.
Oh, paano kung may COVID ako? Paano na si Bailey? Si Faith?
Mang Jose, don't worry. We will take care of you. Lobat na pala ako. Kamusta, Andy? Naku, nilalagnat ka pa rin. Mabuti pa, dito ka na magpahinga. Kukunin ko lang yung gamot mo, tubig, ha?
Now signing off.
Nay. Nay.
Andy?
Nay.
Ko, makakailangan ka naming dalhin sa ospital.
Nay.
Ano ba ito? Ayaw gumana.
Nay, maawa ka, Nay.
Don't worry, Andy. I'll take care of you.
Nay, huwag mong gagawin, Nay. Nay.
Ako bahala sa'yo, anak. Nandito si nanay.
Maawa ka sa sarili mo, Nay. Huwag mong gagawin.
Nak, don't worry. Aalagaan ka ni nanay.
Akong bahala sa'yo. You're in good hands. It's gonna be fine.
Nay, maawa ka. Huwag mo itutuloy.
Oh, Andy. Bumangon ka na, eh baka mabinat ka niyan.
Okay na ho ako.
Sigurado ka?
Napagpawisan ako kanina sa loob ng kwarto kaya nawala na ho yung binat ko.
Alam ko na. Gumana na yung mga antibiotics. Ay, nako. Mabuti na lang na may malapit na butika dito.
Pasensya na, ma'am, ha? Imbes na nagso-soul searching kayo dito, bigla tuloy kayo nagkaroon ng pasyente.
Naku, huwag mong intindihin yun. Trabaho yan eh. Walang problema. Andy, kanina nung nagdideliryo ka, paulit-ulit mong sinasabi yung salitang nanay. Naalala mo ba? Pasensya ka na ha, dahil ayoko namang nanghihimasok.
Hindi ho. Actually, <clears throat> naaalala ko na pala. Medyo nakakahiya lang ho kasi ikwento eh. Pero, dahil niligtas niyo yung buhay ko, ikakwento ko na.
Oh, kaya na pa kita hinahanap. Nagmumukmok ka lang pala dito.
Baka lang kasi may kailangan si Lolo. Gusto ko lang na lagi akong available para sa kanya.
Cellphone naman si Mang Jose. Kung may kailangan yun, text ka nun. O si Manang Kitty.
Alam ko naman yun. Pero sabi kasi ng doktor, kailangan daw i-monitor si Lolo. Para pag hindi na niya kaya, lumala yung symptoms niya, sana hindi naman mangyari. Eh, may susugod natin agad siya sa ospital.
May marami na namang nagkasakit ng COVID. Oo, may mga hindi talaga sinuswerte, pero marami na rin naman yung gumaling.
Iniisip ko lang kasi, paano kung mawala na si Lolo? Noel, si Lolo na lang ang meron ako. Siya na lang yung nag-i-inspire sa akin para galingan ko sa pag-aaral ko. Sa totoo lang, kaya ko tiisin lahat ng bagay, lahat ng hirap. Basta para kay Lolo. Kaya kung mawawala siya, Hindi ko na din alam kung ano yung point para mabuhay ako.
Ay, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Maraming malulungkot kapag nawala ka. Ganun ka ka-importante, I swear. Di mo na siguro alam, pero may mga taong hindi makukumpleto yung buhay kung wala ka. Tulad ni Mang Jose. Tulad ko. Oo na. Badoy, sige na. Pero ganun talaga nararamdaman ko eh. Masaya ako kapag masaya ka. Pero malungkot kung malungkot ka. Kaya ngayon. Kaya sabihin mo na, ano bang pwede kong gawin para mapasaya kita? TikTok. Gusto mo mag-TikTok tayo? <laughs>
Sira ka talaga. Pero alam mo, Noel, salamat dahil nandito ka.
Kung malungkot ka, kung kailangan mo ng karamay, andito ako.
Ako din. Nandito lang ako palagi. Thank you, Noel.
Naalala niyo ho ba yung kinuwento ko tungkol sa lola ko? Hindi ko siya one hundred percent accurate. Siguro mga eight years old ho ako noon nung lumaki ako sa lola ko. Tapos kinuha na ho ako ng nanay ko. Hindi ko gusto yung nanay ko noon eh. Turo kasi sa akin ng lola ko. Masamang babae daw si nanay. Pinagpalit daw kami sa pera. Kaya wala akong ginawa kundi magrebelde nung nandun ako sa poder ng nanay ko. Mabait naman na tao si nanay. Ni minsan, hindi ho niya ako pinagbuhatan ng kamay. Hanggang sa isang araw, hindi niya na kinaya yung hirap ng buhay. Kaya nagpakamatay ho siya.
I'm sorry. Hindi ko naisip na ganyan pala ang dinadala mo.
Sinubukan ko maging mabuting tao simula noon. Kaya tuwing may mga anak ako nakikita na sinasaktan yung mga magulang nila, nasasaktan ho ako. Nasasaktan ho ako para sa inyo, Ma'am Faith. Kaya may gusto ko sana akong... May gusto ko sana ako ipagtapat sa inyo.
Tungkol ho kay Ma'am Hope.
So anong plano nyo? Magsama-sama tayo, maghiwalay tayo para full coverage ang paghahanap natin kay Mama.
Ako okay sa akin hiwa-hiwalay.
Ako din ate, okay lang sa akin. Pero di ba naikot na ni Kuya Carl at Mang Jose yan? Hindi ba masasayang yung effort natin?
Ay nako, Joy. Kung tinatamad ka, pwede naman kami na lang ni Hope.
What I mean is, what if wala dyan si Mama? What if kung nasa Manila siya?
Pwede ba, Andy? Huwag na lang natin pag-usapan ng mga anak.
Pakinggan niyo ho ako dahil hindi ko na ho alam kung kailan ko ulit ito masasabi sa inyo. <sighs> Naaalala niyo ho ba yung issue tungkol sa P P E na defective na overprice? Totoo ho yun.
Bakit ngayon mo lang sinasabi sa akin to?
Di ko kasi maatim kung paano nagagawa ni Ma'am Hope na manloko at manggansyo ng mga taong nangangailangan. Ma'am, may pandemya. Tapos manloloko siya ng mga tao?
Okay, Joy, may point ka. Pero I think it's best na dito lang tayo. Suyurin natin yung mga malapit na lugar na sa atin.
Okay, fine.
Ma'am Faith, ilang beses niyo na ho dinepensahan si Ma'am Hope. Habang siya prenteng-prente sa kasinungalingan niya. <sighs> I'm sorry, Ma'am Faith. Senda natin ang message yung mga anak mo ng proof of life, ha? Para exciting. Dahil sa susunod na message ko sa kanila, proof of death na. Hmm.
Galing kay Andy.
Ano yan? My gosh! Kasama ni Andy si Mama?
Tawagan mo na si Andy. Dali. Tanungin mo kung anong gusto. Kahit ano, bibigay natin. Balik lang niya sa atin si Mama.
Hello, Andy. Alam na namin ang sikreto mo.
Sikreto? Anong sikreto?
Huwag ka nga magmaang-maangan. Alam namin na anak ka ni Papa sa ibang babae. Kaya hindi ko alam kung bakit mo ginagawa ang mga ginagawa mo. Kung bakit ka nanggugulo sa pamilya namin.
Ah,
Akin na. Hoy, babae ka!
Hayop ka? Ano ba talaga gusto mo? Pera?
Share sa ari-arian ni Papa? Sabihin mo lang!
Gagawa namin ng paraan. Balik mo lang si Mama.
Buhay ang gusto kong kapalit.
Walang iya ka, hayop ka! Hello? Ay, wala. Nababaliw na talaga yung babaeng yan. Alam mo, ikaw eh. Ikaw may kasalanan nito eh. Ikaw nagpasok sa babaeng yan sa buhay natin eh.
Oh, oh, ngayon bakit naman ako yung sisisihin mo, ha? Nagkataon lang na ako yung natsyempohan. Isipin mo nga, paano kung nag-apply siya kay Joy na bilang assistant? O sa'yo bilang supplier ng business mo?
Hindi mangyayari sa akin yan. Hindi naman kasi ako tatanga-tanga at saka hindi ako uto-uto!
<laughs> Talaga lang, ha?
Oh.
Bakit? Nung sinabi niya sa'yo na tinulak kita sa hagdanan, bakit ka naniniwala?
Tama na nga yan! Ano ba mas importante sa inyo? Mahanap si Mama, magsumbatan kayo dyan!
Hmm. Tita Ninang, may problema ba?
Ay, Noel. Well, hindi na namin alam kung saan hahanapin si Mama.
Alam niyo, pwede po akong tumulong sa paghahanap. May mga leads na ba kayong nakuha? Tita Ninang.
Well, nagpapadala ng mga picture si Andy at most likely kasama niya si Mama.
Ha? Paano nangyari yun?
Tuso si Andy, Noel. Magaling siya magpaikot ng tao.
Tita Ninang, pwede ko bang makita na yung picture? Ah... Uh... Tita Ninang, napansin niyo ba to? Di ba yan yung, yung, yung logo ng resort ng lolo niyo?
Oh my God, oo nga. Oo nga, tama ka.
Diba?
Naku, maasahan ka talaga, Noel. Ang galing-galing mo. Thank you.
Ay!
Manang!
Long time no see.
Ma Manang, shh!
Kumusta po kayo? Magbabakasyon ba kayo dito?
Eh, teka lang, nasaan? Gusto lang namin itanong.
Nasaan si Mama?
Ah, po?
Nandito ba si Mama?
Ay, opo, pero ah, wala na po siya.
What?
Ah, ah, umalis, umalis po siya.
Eh, saan pumunta?
Ay, hindi ko po alam, ma'am eh. Ah, may kasama po siyang isang babae. Umalis po sila kaninang umaga.
Nandito ako sa punto ng papa niyo.
Bakit kayo nandyan?
Gusto daw niya akong patayin sa tabi ng puntod ng papa niyo.
Faith!
Anak, just in case. Sana hindi naman mangyari. Anak, lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita.
Ma, relax. Are you okay?
Akala mo makakatakas ka sa akin?